Okay na muna to, 3 sako. Pang isang araw lang muna. Kasi dati ginagawa na yung 2, 4 na sako, good for 2 days. Kasi parang bitin. Kaya ngayon, araw-araw na lang, tigta 3 sako. Yung dalawa na iahon na namin, ito na lang isa. Nakakasura. Sinunog yung sa una namin pinagkukumpayan. Ang dami pa naman yun. Ito, ma-adjust kami ng kaunti. <laughs> Anyway, kahit bad news na sinunog yung kumpay namin, may good news naman. Nanganak na si Vanilla. Kalalagay lang ng aming kinumpay. Yan, agawan na sila. Medyo makalat lang sa baba. Mamaya ko pa wawalisin. By the way, effective nga pala yung pagde-dehorn gamit ang castrating band. Yun, paputol na yung sungay ni Liit, dumugo na. So effective siya. Ayun nga lang talaga medyo matagal. Pero okay lang para sa mga alaga na mahilig manuwag, ay nararapat lang. Ito po ang aking nanganak kaninang gabi. Kagabi o kanina madaling araw. Kasi kagabi wala pa ito. Si Vanilla nanganak na. At ang anak niya ay isang doeling. Medyo kumapit na yung lupa. Sa lupa siya umanak. Ah.
Last week ng February po ko
Ang timbang niya ay yan, para mga 2.3.
2.3.
2.3 kilogram. Okay na rin. Upgraded. Oh, yung mga ating alaga. Puro mga namamayat na ating mga alaga. Tol, puro mga namamayat na ating alaga. Oh?
Ay, ano ko, isang daan pa lang.
<laughs> Grabe. Kawawa naman itong mga ito. Tagtuyot na.
Wait.
Ay, mga tagtuyot na. Oh, si Borsilo.
Tagtuyot na, no, Borsilo.
Ay, pag tagtuyot na yan. Tama sa iya. May sarili ka ng kulungan ngayon dahil ikaw ay nanunuwag, maligalig kang masyado. Ayan. Sarili ka ng kulungan. Ito ay po, ano, kahoy na ito ay ipil-ipil. Ay, sinaid nila eh. Oh. This, ang ganda na talaga ni Borsilo. Elevated pa rin yan. Nakakatatlong timba na. Oh. Okay. So, ang susunod na lalabas ay si Yumi. Ano? Malapit na itong lumabas. Next ay si Birang. Maalin sa nila, kundi si Birang o kaya si Yumi. Maalin sa kanila ang unang anak. Sunod ay si, yan, si Arte. Excuse me. Ito yan, wala pa po yan sampa. Talagang busog lang. Ito rin, may sampa na siya. Si Big Mama, meron na rin. Ang init ng panahon, grabe. Oh guys, ano kaya pwede may pangalan dito sa ano, sa anak ni ano, ni Vanilla? Isa siyang doeling. Kita niyo naman yung pagka-upgraded ng kanyang mukha. Alagaan mo mabuti yan, Big Mama, ha? Ano, ha? Vanilla, ha? Ay, si Vanilla, nagagalit siya dito sa ilaw ng ano, ng cellphone. Tingnan mo, susuwagin niya to. Susuwagin niya. Sinuwag niya kanina eh. Na ano siya sa ano, sa ilaw ng cellphone. Wala namang gagawin sa'yo yung cellphone to naman eh. Oh guys, sige. Enjoy your meal lang. Alright, so yun lang update natin. Nanganak na si Vanilla.